So yung mga kasabong, mapapansin nyo, medyo hiwa-hiwalay. Hiwa-hiwalay yung lokasyon ko ng ano, hiwa-hiwalay ko yung lokasyon ko ng tawag dito ng mga lagayan. Kasi hindi naman tayo pa nakakapag, hindi pa tayo nakakabili ng talagang malawak para ma, magkakasama-sama sila. So yun, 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 ma, yun, yun, yun. Mamaya huli natin yun ha. Yun, yun, yun. Game. Tapos mga kasabong ito, mapapansin nyo, medyo madumi pa. Umulan kasi. Pero yan, lilinis yan. Brought to you by Boy Boy. Si Boy Boy ang tagalinis ng ating ano, tsaka si, si Alvin Austria kasi madaming na inaasikaso yan. So yun mga kasabong, ito. Pakita ko tong aking, balik na tayo sa ating. Op, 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 op. Tapang mo ha. Hmm. Uh. Ito. Ano ba? Ito nanunuka mga kasabong kasi ano siya eh, hindi siya sanay, hindi siya nahawa, hindi siya sanay hawakan. Ito mga kasabong, ito ang El Gamma Gray na tinatawag ko. Medyo matapang ka ha. Teka lang. Matapang mo. Bati naman tayo noon ah.
Eh ano pa? Pati nga bulag, pinagsasamantalahan mo eh.
Ito mga kasabong kasi mag-ano na siya. Molting na siya, masakit ng katawan. Kasi nagamit na to. Pero gagamitin pa din. Hindi ko alam kung aabutin to ng lugon, mga kasabong. So yun. Pag nalugon, hindi siya magagamit. Pagka hindi pa siya naglugon, magagamit. Ito tapang mo. So yung mga kasabong, El Gamma Gray. Ito mga kasabong, yung tinatawag ko na El Gamma Gray. Um, ito, ako na yung nagpangalan. Kasi mga kasabong, wala namang ano eh, ito lang yun eh. Wala namang breeder na ano eh, na walang karapatan na magpangalan ng manok niya. Kasi ang pagpapangalan niyan, pagkakakilala lang ng galaw eh, mga kasabong. Pero ito, itong El Gamma Gray na, na sinasabi ko is, kaya siya El Gamma Gray is, El Gamma, alam niyo na, anino. Ito ang, ang laro niya, pag angat niya, pag tumapat ka dito sa kanyang anino, babagsakan ka niya. Pag nabagsakan ka niyan, todas ka, <laughs> yung mga kasabong. Pero siyempre, may talo din. Pero ito, maganda kasing, maganda kasing ang komposisyon nito. Kasi ang komposisyon ng El Gamma Gray is, lumang materyales ng airpot ko bago ako magmanok. Lumang materyales ha. Hindi naman sinabing pangit, pero para siyang ano eh. Hindi ko alam kung imported or or mestizo. Parang ganun itsura niya eh. Kaya lang, hinaluan ko ngayon ng Yellow Legged Dutch. Tapos pinag-aralan ko na pinag-aralan kung paano talaga yung ma-maintain yung kanilang lahi, ba yung kanilang laro, at yung itsura niya is mapaganda. Yan, mga kasabong, hatch na siya. Dati, um, hindi, hindi to hatch. Tapos straight comb. Na haluan ko na ngayon ng mga bloodline na ano. Tapos pinag-aralan ko. Bumili ako ng libro ha, kay Andrew C. Bunan. Bumili ako ng pag, pagbubuo ng sariling linyada, mga kasabong. Libro yon ni Andrew C. Bunan. Yan, medyo mahabang isap, usapin kung paano, kung paano yung pagbubuo ng sariling linyada, mga kasabong.
Yun, way back twenty thirteen ko nabili yung libro na yon. Ay mga kasabong, hawa ko muna, medyo mainit ulo niya eh. Way back twenty thirteen, nabili ko yung libro. So ngayon, hindi na available. Ang available na sa kanila is application na. Application na ng sa cellphone. Makik, uh, bibilin mo yata sa kanila. Hindi ko sure ah. Hindi ko sure kasi may nagtanong, nakausap ako, gusto niya mag-avail ng sarili niya. Is gusto bilhin nga yung libro na nasa akin. Siyempre, which is hindi naman pa pwede dahil yun ay hanggang ngayon ay binabasa ko pa din, tinitingnan ko pa din kung paano kabubuo ng sarili mong linyada mga kasabong. Dahil dito hanggang ngayon may nagta-throwback pa din kasi. May nagta-throwback pa din kasi, merong iba na hindi. Kaya hindi ko pa maano. Pero yan, pag sinasabing puro-puro or hindi, basta sinasabi ko, pagka alam kong hindi magta-throwback, sinasabi kong puro. Pagka alam kong may throwback pa, sinasabi ko magta-throwback yan. Mga kasabong, um, ayun, sa isang oras pa lang, medyo mahaba na usapin. Ito naman. Lapit ka dito, boy. Ito, Machine Gun Kelso. Um, ito, Machine Gun Kelso, mga kasabong. Ito, maganda rin record nito. Halos lahat ng anak is winner, mga kasabong ha. Winner. Pero hindi ko pa alam doon sa mga nabili ko, pero halos, halos lahat. Kahit binigay ko kay Kevin, kay Kevin, nanalo din. Tinakas ng tatay niya yung manok niya.
Mga walang disiplina!
Nilaban, nanalo. Anak siya nito. Mga kasabong, kung mapapansin mo to, ito, si, ito, lapit mo dito, boy. Ito yung mata niya, oh. Ganito. Hindi ko alam kung, kung saan na lang nagkaganon eh. Kung saan na lang nagkaganon yung mata niya. Kasi nung binigay ito sa akin, binigay ito sa akin ni Alan. Ni Boss Alan Tan. Bigay sa akin to ni Boss Alan Tan. Nilaban to ng Araw ng Davao. Nilaban to. Winner to ng Araw ng Davao. Yan. Kaya ang tawag ko dito is, tawag ko dito si Duterte. Kasi dito sa Manukan, siya yung pinakamalakas talaga pumalo. Kung palo-palo ang hahanapin mo, Machine Gun Kelso dito sa Machine Gun Kelso na to. Talaga naman ba, papatay yan. Papatay yan ang ka-sparring niya. Ay, mga kasabong ha. Ito! <laughs> Ito, isa sa paborito ko na ngayon. Ito. Isa sa paborito ko na ngayon. Medyo mainit lang ulo niya kasi galing Lugon. Ayan. Uy, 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 uy. Masyado mainit ulo mo ha. Hmm. Oh, tingnan mo, tapang. <laughs> Tika.
Sandali lang, walang hihinga!
Mga kasabong, hindi ko na hahawakan. Kasi, ganun talaga yung manok. Pagka lugon siya, hindi siya masyadong nagpapahipo. Ayun o, kita niyo yung mga balahibo niya. Lugon siya, pero sa patubo na. Kaya magagamit na to. Ito, mga kasabong, history nito. Galing to kay A N A Whites, kay Parin J R ng <laughs> Parin J R. Tatay.
Secret nga, tinatanong mo pa?
Agoncillo, yon. Ito, galing to kay ano. Agoncillo, lagi ko nalilimutan yung lugar na yun eh. Pero, itong white na to, three times winner. Ito, galing to kay Sunny Lagon.
Sunny Lagoon nga ba? Basta, ayun, Sunny Lagoon. Hindi ko na ano kung saan talaga galing, pero talagang matindi tong manok na to. Ito mga kasabong, itong white na to, yeah, kaya hindi ko nga, sinabi ko kanina, hindi ko mahipo kasi mainit ulo niya. So yun, itong manok na to, three times winner na. Galing to, ito ay pabreed sa atin ni, ni J R. Parang J R ng Agoncillo. A N A watch siya, talagang magpuputi. Kumbaga sa ako, magtatali sa yan, siya magpuputi. Na, napakatindi nito. Yung broodstag na binili ko, kamakailan lang, binito ko dito. Winasak nito. <laughs> Yung mga kasabong. Ito, pinabibreed niya, siya kukuha ng anak. Kaya lang, syempre, talagang nagtandem na kami. Sabi niya, tandem daw kami. Kaya may matitira sa akin puti. Yung mga pangdidinan. Kaya pag nakita niyo ang puti ni E G P Tyong, galing yan kay A N A Whites, J R Alvarez. Yan. So, yung mga kasabong, ito. Tapos tayo dyan. Ito naman, mga kasabong. Ito, broodstag na to. Galing to kay... Ito mga kasabong. Ito yung nasa vlog ko nung pagpili na tama pagpili ng broodstag at broodhen. Yan mga kasabong, ito ay Golden Boy sa five K. Straight sweater. Pogi. Bago pa lang to mga kasabong, bago lang din tong broodstag na to. So subukan natin kung talagang pogi na, magaling pa. Yan. Ito, subukan ulit natin. Trial and error pa din mga kasabong. Ganun naman talaga sa pagsasabong. Trial and error mga kasabong ha. Pagka maganda record, maintain. Paikot lahi. Pagka hindi masyado maganda ang record, hanapan mo kung saan gaganda yung record. Pwede mo namang i-out din, pwede mo patayin, yan. Pwede mo ibenta, baka mas, mas gaganda sa ibang record. Kasi pag binenta mo sa iba, mapapa-infuse sa iba. Eto boss, Boston Escolin. Tingnan natin kung hindi pa may, kung hindi mainit ang ulo. So mga kasabong, Boston Escolin to. Sweater Boston mga kasabong. Ito, last year ko lang nabili. Ininfusan ko ng mga sweater ko, ng mga hatches ko, ng mga luma ko materyales. Mga kasabong, areglado to. Ito, halos siguro na pa ano ko dito is, ang record nito is thirty wins, two loss, mga kasabong ha. Tapos yung loss pa yon, kay <laughs> nagkataon pa, yung lumabas kasi to sa incubator, naglalabas talaga ng mga ano, lumabas ng kuba, mga kasabong. Yun, natalo siya sa tupada. Yan, mga kasabong, thirty wins, two loss. Kahit saan ko ibangga. Ganun mga kasabong dapat. Hanapin nyo yung manok na kung saan Magninik siya. Magninik siya, may mga, meron din mga manok na kahit saan mo bangga. Kahit saan na maayos ha, syempre magagamit naman tayo. Hindi mo naman pwede sabihin na kahit saan, bangga mo nga yan sa mistiso, kung magaling pa rin, kung mananalo pa din. Syempre, ano na yon, given na yun mga kasabong na dapat maayos din gagamitin mo. Ito mga kasabong, kaya gagamitin ko ulit. Ma-maximize ko na siya ngayon. Ma-maximize ko na siya ngayon kasi nakita ko, alam ko na kung paano ko gagamitin yung aking broodstag. Alam ko na kung saan ko ibabangga, alam ko na kung saan ko siya hindi ibabangga. Dahil maayos nga yung record niya eh. Tapos ito mga kasabong. <coughs> Ito, ang history naman nito mga kasabong. Kabibili ko lang nito eh. Dalawang libo lang ang bili ko. <laughs> Hindi, pero mga kasabong, kaya dalawang libo lang ang bili ko dito. Sa akin din manok to eh. Sa akin din manok to. Binilang ko siya ng, binim